Hi mga Lods, for today's video po, uh, bibigyan po kayo ng dalawang tips, no, na kapag nakita mo sa isang babae, wag na wag niyo nang liligawan kasi po red flag po yan para sa inyong mga lalaki, no. Ibig sabihin, Lods, kapag po yung ganito yung klase ng babae, yung nililigawan mo ngayon o balak mo ligawan ngayon, o nakikilala mo ngayon na natataypan mo, no, na balak kang asawahin, eh wag na, no. Kapag po kasi, Lods, no, ganitong babae yung nakatuluyan mo, sasakit ulo mo, may stress ka lang habang buhay. At hindi lang yun, pati rin magulang mo syempre, no. Kasi po, ang mga magulang po natin, Lods, gusto rin nila na mapunta tayo sa mabuting babae, syempre, no. So, isa po yun sa mga pangarap ng mga magulang natin na mapunta tayo sa matinong babae o lalaki. So, proceed na tayo agad sa number one na tipo ng babae na wag na wag yung liligawan, no. Una-una, Lods, yung ito po yung mga tipo ng babae na humihingi o nangungutang ng pera o kahit na anong bagay, no. Kapag po, Lods, may nililigawan ka ngayon o may jowa ka ngayon and then panay hingi sa'yo, no. Kahit ano po yan, kahit load, pera, o mangungutang daw, babayaran ko, no, no? Yung mga ganyan pong linyahan ng babae, wag na wag yung paniniwalaan yan. So, okay lang, Lods, na kunyari mangutang, syempre, magbabayad yan sa umpisa. And then second, hindi na, no? And then kapag naging close kayo, and then nagbebembangan na kayo, hindi na magbabayad yan. So, kapag, Lods, ang babae, sa umpisa pa lang ng ligawan ninyo, o pagkakilala ninyo, nanghihingi na sa'yo ng load, o kahit na ano pa, nangungutang, no, red flag na po yan, no? Wag na wag niyo na pong itutuloy. Kasi po ang babae na yan, hindi po in love sa'yo yan, no? Kailangan ka lang yan dahil po sa pera, no? Yung mga ganyan pong tipo ng babae, Lods, naghahanap lang po ng magkakaperahan yan, no? Hindi po pagmamahal, hindi po tunay na relasyon. So kaya po, kapag po kayo ay nanligaw at nakita nyo na yan na kunwari, Aldrin, pengi naman ako load, no? Babayaran ko bukas. Papautang naman ng ganito ng limandaan. And then, nanghihingi sa'yo kunyari ng mga kahit ano, kahit anong bagay, no? Ah, nagpaparamdam sa'yo na sira yung cellphone ko, gusto kong bumili, hindi ako makabili, ganyan, ganyan. May naman nagpapaawa effect sa'yo, no? Lods, sinasabi ko na sa'yo, iwasan mo na yung mga ganyang klase ng babae. Kasi po, hindi po siya para sa'yo, no? Yan po mga ganyan, Lods, no? Meron po yung katapat na tunay na lalaki, yung mga ganyang ugali ng babae, no? Makakahanap din yan ng mga balasubas na lalaki. Pero kung ikaw po ay matinong lalaki at nakahanap ka ng ganyan, iwas ka na, no? So, proceed na pa tayo agad sa number two. Babaeng may bisyo, no? Kahit yosi, kahit alak, no? Mga ganyan, Lods, iwasan niyo na po yan, no? Kahit ano pong bisyo, kahit tong it, no? Yung mga ganyan babae, Lods, hindi dapat nililigawan yan. Kasi po, sakit po sa ulo yan. Kahit po maanakan mo po yan, Lods, hindi po magbabago yung mag-yosi pa rin yan, iinom pa rin yan ng alak, no? Posible po na isasantabi niya lang yun, pero pag lumaki na yung mga anak niyo, magbabalik po yan kung ano po siya noon. So kaya po, kapag po ganyan ang babae, Lods, no? Gusto niyo ba, Lods? Diba? Minimum na nga lang yung kita mo, bibili pa ng yosi. Diba? Diba kayo mga lalaki, Lods, syempre ang gusto niyo sa babae, marunong humawak din ng pera, diba? Yung sahod ninyo napupunta talaga sa importanteng bagay, no? Hindi yung pambiling yosi, inom pa ng alak, magsusugal pa, no? So kapag po ganyan, Lods, ang babae, kahit ubod pa lang ganda yan, huwag na huwag niyong liligawan, no? Huwag po kayo titingin sa Lods sa itsura, no? Kasi po hindi po nakakaya ng muka. So napaka-importante, Lods, sa ugali kayo tumingin ng babae, no? Kasi po, kasi po, importante po, Lods, na meron po kayong uh, partner na talaga nga namang masarap kasama sa buhay, hindi po nakaka-stress sa buhay. So alam niyo na, Huwag kayo titingin sa itsura at katawan, no? Ang tingnan po ninyo ugali. Kapag po ganyan po yung babae na nililigawan nyo ngayon, eh, busted din nyo na kayo po yung busted. So hanggang dito na lang po tayo mga Lods. I hope you learned something new in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!